So what's up mga keepers, good morning. Yan, may nag-drop na naman sa ating PKBM dito sa kinokross natin na red eye. Yan o. Yan, pinakain na rin natin sila ng BBS. Yan na mga gumagalaw na maliliit. Yan o. Kita sa mainit yung kinakain ng mga fry, oh. Nag-burn out kasi kaya yung iba pinakain ko na. Marami yung hinarvest ko. Yung iba may natira pang konti. Nag-burn out kasi. Pinakain ko na sa mga breeder ko pa, oh. Ano. Hindi naman yan ma-overfeed na mga isda natin dito kasi live foods naman to. Ayan. Minuto-minuto kaya nilang kumain dyan, oh, kapag nagugutom sila. Yan dito yun, oh. Bubusog na naman yung mga PKBM natin sa BBS. Taba na naman. Ano. Ito. Sobrang rami ng BBS na nalagay natin. Ayos lang yan kasi burn out naman. Dali lang yan mapataba natin mga fry natin dito. Yan. And sa Yamabuki, pinakain rin natin ng BBS pati dito. Sa Dark Choco, yan, oh, naubos agad ng Dark Choco. Available natin na PKBM yan, oh. May mga ribbon pa dyan. Yan, mga male na ribbon. Yan, tag 250 each po dito sa ating PKBM. Yan, full gold natin. Tagal mag second drop. Ang tapang kasi ng female ng veil tail, oh. Binubuli yung male natin na round tail. Yan, oh. Talo. Maliit kasi to. Kaya binubuli nitong malaki. Yung mga fry yun, oh. May mga itim pa. Yun. Yan, tusok na tusok na yung red eye natin, oh. Built na pinakain na rin yung fry, nahulugan yung fry ng mga dito <laughs> nung paglipat natin, nahulugan. No, medyo malalaki agad yung full gold natin. Iba talaga kapag sa BBS ka, sobrang bilis magpalaki ng mga fry, oh. Dito. Ito wala itong laman. Ang hina ng kuryente ngayon. Dito yan, oh. Mga natin. Dito wala pa tong laman. Yan mga ito natin. Green water na yung natin. Nasisikatan kasi sila ng araw. Kaya yan. Green water, oh. Medyo malalaki na yung dark choco natin. Mga 1 month pa nito, magpapa-out na tayo nitong dark choco. Yan. May mga layer tail dyan, round tail. Sa PKBM rin, marami na din. Yan, oh.
Medyo malaki na. Yan. BBSin lang natin to para mabilis silang lumaki and then mabilis rin mabenta. Ito, wala tong laman dito. Then may plants na pala tayong available ngayon. Yan, yung mga naghahanap na plants. Wala tayo ngayon pinamimigay na plants kasi tinanim ko na to. Yan, yan o. May mga plants na tayo dito. Yan. Yung mga gusto pa lang umorder dyan, 50 each lang po. Yan. Nag-culture pa tayo ng mga pananim. Balak kasi dito, lagyan na lang mga taniman. Papasok ko tong reptub dun sa loob. Then, ang lagay dito sa dalawang reptub na to ay mga plants, iba't ibang uri ng plants na aquatic. Yan. Mag-culture tayo ng pananim para kapag may nag-walk in dito sa atin, may mabibili rin silang mga aquatic plants. Yan. Ayan yung Ludwigia Revenge. Ito po yun, oh. Yan. Nag-burn out kasi kaya wala talaga ginawa natin. Inubos natin yung BBS yun, oh, sa gilid yung mga BBS natin, oh. Busog na busog yung mga breeder natin. Sana mag-drop na tong breeder. Yun, oh. Grabe, yun, oh. Yung mga gumagalaw na yan, yung BBS, live food yan. Para yan sa mga fry. Sana mag-drop na tong golden blue tail ko. Tagal naman ito. Ito na yung first batch nila, oh. Sobrang lalaki na. Busog na busog sila, oh. Yan, oh. Dito rin. Hindi naman yan ma-overfeed kasi live foods naman yan. Yan. Dito tayo dito sa ating veiltail yan. Medyo malakas na rin siya. Medyo bumabalik na yung kanyang buntot, oh. Lumalapad na. Medyo na maayos na siya. Sana magpatuloy pa to. Yan, hanggang dito na lang guys ang ating update sa ating backyard. Kung nakaabot ka sa video na to, baka naman pa follow naman and like and share naman sa ating mga video. Thank you guys.